Ay, ang ganda pala dito. Ayan, pasyal-pasyal po tayo dito. Wow. <clears throat> Lantern. Dito po tayo sa Wan Chai. Ganda. Dahil hindi kami namamasyal. Ito. Ngayon lang ako nakapunta dito. Ay, ito pala yun. Ayan, good evening po sa ating lahat. Pasyal po tayo dito sa maraming lantern. Makulay na makulay na lantern. Kanina nasa Tamar Park po kami. Ngayon, nag-iisa na lang ako. Kasi umuwi na yung mga aking mga kasama. Wow! Ayan. Ganda pala dito.